Isang araw, ang isang icebreaker ship ay lumusong sa mga alon at nakarating sa isla ng Tianlong, kung saan nakabase ang mga pirata ng Tianlong. Ang pinuno ng barko ay lumitaw sa harap ang Sea Dragon King na si Li Fengxian at ng maraming mababangis na pirata. Sa loob ng isla ng Tianlong, mayroong isang malaking kuta. Ang Sea Dragon King na si Li Fengxian ay nakaupo sa mataas na lugar, nakatingin pababa sa isang lalaki na nakasuot ng kulay abong sombrero na nakatayo sa ibaba. Ikaw ba ang pinuno ng Eclipse Moon? Ikaw ba ang nagpasimula ng lahat ng gulo sa rehiyon ng Jiangnan? Ang balita tungkol sa laban ng Eclipse ay hindi maitatago. May ilang tao na sadyang nagkalat ng balita, at hindi nagtagal, nalaman ng buong mundo. Dahil dito, ang isang hindi kilalang manlalakbay tulad niya ay hindi magkakaroon ng pagkakataong makarating dito kung hindi dahil sa labanan. Ibinaling ni Phoenix Yuan Ren ang kanyang sombrero. Ang mga piratang nasa paligid ay nakatingin sa kanya ng masama, parang mga mababangis na hayop na handang umatake. Ngunit hindi siya natakot. Sa halip, ngumiti siya ng isang makademonyong ngiti. Tama iyon, iginagalang na si Dragon King. Ako si Phoenix Yuan Ren, ang pinuno ng Eclipse Moon. Si Li Fengxian ay tumitig sa kanya at biglang tumawa. Haha! Matapang ka, at ang lakas ng loob mong pumunta dito sa isla ng Tianlong ng mag-isa. Hindi ka talaga takot mamatay. Ngunit naglaho ang kanyang ngiti, at naging seryoso ang kanyang mukha. Parang bumaba ang temperatura sa kuweba. Paano mo natagpuan ang lugar na ito? Mas mainam na sabihin mo ngayon, kundi dito ka mamamatay ngayon. Ang base ng grupong pirata ay isang mahigpit na tanim na sikreto. Maraming mga isla sa Dagat Starry, nagkalat sa iba't ibang lugar, at ginagamit nila ito para magtago. Ang isla ng Tianlong ay isa sa mga nakatagong lugar. Hangga't nananatiling nakatago sila at gamit ang lupa sa kanilang kapakinabangan, walang makakatagpo sa kanila. Kahit ang mga hindi kabisado ang lugar ay maliligaw sa mga isla at nagiging madaling target. Si Phoenix Yuan Ren, isang manlalakbay na dumaan sa dagat na may makinang na ilaw, ay natagpuan ang kanilang lihim na base ng madali. Ito ay nagbigay ng malaking galit sa Sea Dragon King. Nagsimula ng maglabasan ng kutsilyo at baril ang mga pirata sa paligid nila. Ilan ay dinila-dilaan pa ang kanilang mga blade, tuwang-tuwa sa maalat na dugo na lalo silang pinapalakas. Kung hindi maayos na masagot ni Phoenix Yuan Ren ang kanilang mga tanong, haharapin nila siya ng walang pag-aalinlangan. Ngunit hindi mukhang natatakot si Phoenix Yuan Ren. Ito ay simple, sabi niya. Mayroon akong kakayahan. Kung gusto kong makahanap ng isang bagay, palagi ko itong natatagpuan. Nabigla sa kanya ang Sea Dragon King. Kakayahan? Ganoon pala. Siya ay napaupo sa kanyang upuan, napailing ang ulo. Parami ng parami ang mga kakatwang tao ang lumilitaw sa mundong ito. Sino ang makakaalam kung anong klaseng mga taong may kapangyarihan ang susunod nating makikita? Ngunit hindi siya nagpasawalang bahala.
Ang lokasyon ng isla ng Tianlong ay palaging itinago, alinsunod sa utos ng mga pirata ng Tianlong. Hindi sila nananatili sa isang lugar ng matagal. Ginoo, ano ang gusto mo dito? Sabihin mo sa akin, tanong ng Sea Dragon King. Tumuwid si Phoenix Yuan Ren at tumingin sa paligid sa mga piratang nakatingin sa kanya. Pagkatapos, dahan-dahan niyang ibinuka ang kanyang mga braso. Mahal na Heavenly Dragon King, narito ako upang magbigay sa iyo ng dakilang regalo. Isang kayamanang uuga sa langit, para lamang sa iyo at sa mga pirata ng Heavenly Dragon King. Pagkasabi niya nito, ang mga pirata ay naghalakhakan ng nakakaloko. Pati ang Heavenly Dragon King ay natawa. Hahaha, tumawa siya. Talaga bang sinabi niyang gusto niya kaming bigyan ng malaking kayamanan, sabi ng isang pirata. Katawa-tawa, sino siya para isipin yon, biro ng isa pang pirata. Ngunit hindi nagpatinag si Phoenix Yuan Ren sa tawanan. Malakas niyang sinabi, syempre, alam ko na hindi na mahalaga ang ginto, pilak, at alahas. Sa malamig na mundong ito, armas, enerhiya, pagkain, at tao ang tunay na mahalaga. Sa tabi ng trono ng Heavenly Dragon King, isang lalaking may maikling pilak abong buhok at salamin ang malamig na tumingin kay Phoenix at nagsabi. Alam mo ba kung anong uri ng kayamanan ang mahalaga sa mga piratang Tianlong? Pagtingin sa labas sa katimugang dagat, ang kanilang hinahabol ay mga buong bansa. Ang pag-angkin ng mga bansa ang nagpapasigla sa kanila. Ngumiti si Phoenix Yuan Ren at sinabi, kung ganoon, kung sasabihin ko sa'yo, papayag ka bang ibahagi ang mayamang lupain ng Jiangnan sa bansa ng Huaxu sa akin? Nang masabi niya ito, biglang huminto ang tawanan sa silid. Ang mga pirata ay nakatingin kay Phoenix Yuan Ren na para bang nawalan siya ng bait. Pati ang Heavenly Dragon King at ang kanyang pangalawang pinuno, si Bailian, ay nangunot ang noo. Nasisiraan ka ba ng ulo, malamig na tanong ni Bailian. Ngumiti si Phoenix Yuan Ren at malakas na nagsabi, hindi, hindi ako baliw. Alam niyo kung gaano kayaman ang rehiyon ng Jiangnan. Ang mga rekurso mula lamang sa isa sa kanilang mga lungsod ay higit na mahalaga kaysa sa buong bansa dito sa Katimugang Dagat. At sigurado ako narinig niyo na kami. Kami, ang 13 miyembro ng Eclipse, ay dalawang beses nang tinalo ang buong rehiyon ng Jiangnan. Nagliwanag ang mga mata ng Heavenly Dragon King. Siyempre, narinig niya ang mga kwento. Ang mga salita ni Phoenix Yuan Ren ay nagdulot sa ilang mga pirata na mag-usap-usap sa kanilang mga sarili. Nabalitaan ko na talagang nahihirapan ang rehiyon ng Jiangnan sa mga taong ito ng Lunar Eclipse. Dalawang beses silang natalo. Ibig bang sabihin nito na hindi pala kasing lakas ng inaakala natin ang rehiyon ng Jiangnan? Ang ebidensya ay narito. Ang mga pinuno ng Eclipse ay matatag pa rin. Mukhang ang makapangyarihang puwersa na dati nilang taglay ay nagkaroon ng malaking dagok matapos ang katapusan ng mundo. Kahit na 13 lang sila, hindi sila lubusang maubos. Baka hindi nga sila kasing lakas ng ating Tianlong Pirates. Sa sandaling iyon, nagsalita si Nilot, ang kapitan ng unang pangkat, na may kuba at maputlang balat.
Huwag mong baliwalain ang anumang malakas na bansa. Ang kanilang taglay ay higit pa sa iyong iniisip. Kung totoong mahina sila gaya ng sinasabi mo, bakit hindi ka pumunta at makisalo sa malaking handaan na yon at saka mo kaming lapitan para humingi ng tulong? Nagkatawanan ang lahat sa paligid. Ngumiti si Phoenix Yuan Ren at sumagot, wala kaming sapat na tao, kaya hindi kami makakilos ng mag-isa. Kaya't dumating ako rito, umaasang magtutulungan tayo. Tiningnan ni Phoenix Yuan Ren ang mapaghanap na Heavenly Dragon King sa trono. Ginoong Hari, ang Heavenly Dragon King. Sigurado akong ayaw mong manatili lamang sa maliit na bahaging ito ng karagatan magpakailanman, tama? Ang dagat ay kulang ang supply para sa patuloy mong pagnanakaw. Ngunit kung makokontrol mo ang mayamang lugar sa Jiangnan, makakagawa ka ng sapat na pera upang suportahan ang iyong grupo ng pirata ng maraming dekada. At magiging tanyag din ang iyong Tianlong Pirates. Tinuro niya ang kanyang sarili. Kung nag-aalala ka tungkol sa kanilang lakas, may pinakamagandang balita ako. Sinuri ko na, at malakas sila sa labas, pero hindi sila kasing lakas ng sinasabi ng iba. Sumigaw si Bailian, tumahimik ka. Isa ka lang ba sa mga Ronin na ginagamit kami bilang pain? Akala mo ba ganitong kalokohan ay maluloko kami? Naghahanap ka lang ng gulo. Ilang dosenang armas ang inilabas at itinutok kay Phoenix Yuan Ren. Ang mga pirata na kanina'y natatawa ay agad na bago ang ekspresyon. Nanatiling kalmado si Phoenix Yuan Ren, hindi nag-aalala kahit kaunti. Hindi niya man lang tiningnan si Bailian. Ang tanging pinanunood niya ay ang tahimik na Heavenly Dragon King. Nakapasok ang mga kamay sa bulsa, ngumiti siya at sinabi, ito ay isang minsanan lamang na pagkakataon. May sapat kang lakas. Matutulungan kitang makarating doon at makaiwas sa hukbong pandagat. Maniwala ka sa akin, kung hindi mo kukunin ang pagkakataong ito, hinding-hindi ka na magkakaroon ng pagkakataong umatake sa mayamang lupaing iyon muli. Pagkatapos ay tumalikod siya at tiningnan ang ibang mga pirata. Nang marinig ito, nagsimulang maengganyo ang mga pirata. Sila ang mga namumuno sa timog dagat, matapos sirain ang maraming maliliit na bansa sa timog. Wala silang malakas na kalaban dito. Ngunit nagsawa na sa pakikipaglaban ng maliliit na laban. Kung may pagkakataon na talunin ang isang malaking puwersa at nakawin ang lahat ng kanilang yaman, tila baliw at kapanapanabik na ideya ito para sa mga pirata ng Tianlong Pirates. Nakapulupot ang mga braso ni Bailian at, pagkatapos ng maikling katahimikan, lumitaw ang isang mapanuyang ngiti sa kanyang mukha. Ikaw ay baliw. Kahit nananalo ka na ng ilang maliliit na laban, hindi mo maiintindihan ang kapangyarihang nasa likod namin. Ang grupo tulad ninyo ay walang karapatang hamunin kami. Ang maliit na grupo ng mga Ronin na kagaya ninyo na nangangahas umasta ng ganito ay parang naghahanap ng kamatayan.
Ikaw ay baliw at mayabang na tao, ngunit kami ay naiiba. Ang mga pirata ay maaaring maging mapusok, pero hindi kami hangal. Ang matatapang na salita ni Bailian ay sandaling nagpabago sa mga mata ni Phoenix Yuanren. Tama ka, ako nga ay baliw. Pero hindi ba't ginagawa rin ng mga pinuno sa timog na dagat ang mga katulad naming ginagawa? Ikaw. Si Bailian ay papatili na, ngunit ang Heavenly Dragon King ay tumingin sa kanya na nagpatigil sa kanya. Siya ay yumuko at umatras. Ang Heavenly Dragon King ay umasa sa kanyang tuhod gamit ang isang kamay at tumingin kay Phoenix Yuanren na may nakakalibang na ngiti. Phoenix Yuanren ang pangalan mo, tama? Isa kang kawili-wiling tao. Baliw ka at matapang. Kung may katulad mong tao sa timog na dagat, hindi ako mag-aatubiling patayin ka. Dahil ikaw ay masyadong matapang. Ang panatilihin kang kaaway ay mapanganib. Hindi kita mapagkakatiwalaan kung sasali ka sa aking grupo. Iwinagayway niya ang kanyang kamay kay Phoenix Yuanren. Kaya bumalik ka na. Hindi ko sasang-ayonan ang iyong plano. Ang boses ng Heavenly Dragon King ay malakas na umalingawngaw sa yungib. Pinikit ni Phoenix Yuanren ang kanyang mga mata. Ang pagtanggi ng Dragon King ay nagpapalungkot sa kanya. Nawala na sila ng 5 kasapi sa huling laban. Kung nais nilang magpatuloy, kailangan nila ng dagdag na tulong. Kaya, sina Phoenix Yuanren at Jinguji Seiichiro ay nagpasya na humanap ng karagdagang kasamahan ng hiwalay. Ang mga pirata mula sa timog na dagat ay perpektong tao upang hingan ng tulong. Ngunit mabilis siyang tinanggihan ng Heavenly Dragon King. Alam ni Phoenix Yuanren na wala ng saysay na ipilit pa ito. Ngumiti siya at yumuko sa Dragon King. Kung ito ang nais mo. Ngunit pagkatapos ay tumingala siya na may matinding determinasyon sa kanyang mga mata. Gayunpaman, sabi niya, ipapakita ko sa iyo na magsisimula ako ng apoy sa lupaing iyon. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.